Ang batang lalaking sinaniban di umano, wala pa rin sa tamang pag-iisip. 5 araw na ang nakalilipas. Naabutan naming hawak siya ng 4 na tao. Nagpupumiglas at nagsusumigaw. Nanlilisik ang mga mata at lumalawit pa ang dila. Patuloy siyang dinasalan. Hanggang isinugod sa pinakamalapit na simbahan. Pagdating doon, lalo itong nagwala.
Nilawasan ni Permisi ako nito! Unsaon ko ninyo? Eddie Bandes tong Teddy! Ola!
Sinubukang painumin ng holy water.
Wala ko na adlok
Matapos ang pangyayari, inuwi siya sa kanilang bahay. At bahagyang kumalma.
Igsoon mo? Ha? Igsoon mo? Ha? Igsoon. Sukol ka?
Pinuntahan din siya ng albularyong si Ruel.
Kay. Lisdig baba ay lalaki.
Katulad ng ginawa kay Jen, nagpakuha si Ruel ng litrato ng bata.
Ayo, good morning.
Kinabukasan, nagsama kami ng doktor para kamustahin si Buboy.
Medyo enlarged lang yung tonsils niya, kaya siguro sa siging sigaw niya for the past days. I-observe na lang din natin siya hanggang makita talaga natin kung magbalik pa yung ano niya na mag-aggressive siya.
Ayon sa psychologist na si Dr. Erickson Batikan, mass hysteria ang nangyari sa eskwelahan nitong mga nakaraang araw kung saan naeengganyo lang daw makiisa ang malaking bilang ng mga tao sa kung ano ang nakikita nilang nangyayari sa kanilang paligid.
Ibig sabihin, nakigaya lang ang mga bata sa mga nakita nilang naunang sinaniban di umano.
Ayaw ko istorya, ana!
Dissociation naman daw ang tawag sa walang kamalay-malay na paglabas ng iba't ibang personalidad ng mga bata. Kasama na rito ang pag-iiba ng boses. Posibleng adrenaline rush lang daw ang paliwanag kung bakit lumalakas ang mga bata habang di umano sinasaniban.
Awa! Pangitaan ninyo ako, mama!
So kung titingnan natin yung mga profiles nila, baka may ma-discover tayo na it's not really because of but family problems or long-standing psychological conflict or problem.
Ipinakita namin kay Father Joe Cerudo, priest exorcist ng Archdiocese ng Cubao dito sa Quezon City, ang video na nakunan namin sa Davao.
Spirits are not limited by space or by time. So they are beyond space and beyond time. So maaari siyang maging present sa maraming tao at the same time.